Screen, the crossover. Ramos open for three.
Hanep ang panalo ng ating Gilas Pilipinas. Mga Gilas Pilipinas player ay may iniindang injury pala during ng laban nila sa Qatar. Pero nagawa pa rin nilang ibigay ang lahat, manalo lang sa laban. At Turkish coach ng Qatar, mangiyak-ngiyak at dismayado dahil sa panalo na sana pero natalo pa sila. Ang ganda ng pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas sa laban nila sa Qatar na naghahanda na sa laban ng Lebanon. Si Dwight Ramos ang best player of the game, naka-score ng crucial na puntos, especially sa fourth quarter. 15 points ang nagawa ni St. Dwight sa kabila ng injury na hindi alam ng karamihan nagagawa pa nitong maka-score at makadepensa kahit may nararamdaman itong injury. May part pa nga na after maka-score ni Dwight Ramos sa crucial minute ng laban ay nilapitan agad ito ni Program Director Al Francis Chua. Bago kasi ang laban, napabalitang nagkaroon ito ng undisclosed injury at halata naman sa galawan ni Dwight Ramos, pero nagpakita pa rin ito ng puso at winning attitude para manalo ang Gilas Pilipinas sa Qatar. Isa pa sa may iniindang injury ay si Justin Brownlee. Bago ang laban, sinabi na ni Coach Tim Cone na merong hip injury si Justin Brownlee. Pero naglaro pa rin ito para sa bayan. Although nag-struggle si Justin Brownlee sa laban, pero may mga moment ito na sobrang laki ng tulong sa Gilas Pilipinas. Yung N1 nito at yung slam dunk nito na sinigawan ng mga Filipino fans sa Qatar. Isa pa si AJ Edu na balitang may minor injury rin. Nakakabalik lang sa matinding knee injury. So nakaka-proud talaga ang ilan sa mga player ngayon ng Gilas Pilipinas dahil kahit may iniinda silang injury ay lumalaban talaga sila para sa bayan. Samantala, hindi naman makapaniwala ang head coach ng Qatar na si Hakan Demir sa pagkakatalo nila sa ating Gilas Pilipinas. Lamang na lamang kasi ang Qatar at dominated nila ang Gilas sa bawat quarter na biglang nagbago sa mga huling minuto ng laban. Sa post-interview ng Turkish coach ng Qatar na inis at dismayado ay sinabi nito na sa crucial moment ng laban ay parang nawala daw sa sarili ang mga player ng kanilang team at sobrang dismayado ito. Dagdag pa nito na hindi daw naibigay ng kanyang mga player ang performance na inaasahan niya hanggang dulo ng laban. Hindi daw nila nagamit ang opportunities kung saan lamang na lamang sila ay natalo pa. Si Coach Hakan Demir ay dating head coach ng Iran na napunta na ng Qatar na dati na ring tinalo ng ating Gilas Pilipinas noong nakaraang Asian Games at naghahanda din sila sa parating na FIBA Asia Cup ngayong November na sa Qatar mismo gaganapin. Well, mamaya susunod na makakalaban ng Gilas Pilipinas ang Lebanon Bagamat napapabalitang hindi maglalaro si Wael Arakji dahil sa hindi pa ito available, kasama na ang ibang main player nila, ay hindi pa rin pwede magkumpiyansa ang Gilas dahil target nga nilang mag-champion sa pocket tournament na ito at makakuha ng magandang experience dahil susunod na makakalaban nila ang New Zealand sa mga darating na araw.